Good morning mga brothers and sisters. Sa mga solid subscribers natin dyan. And yung sa mga viewers at sa mga hindi pa subscribers, good morning din. Nandito ulit tayo sa Kasmina Game Farm. Ito yung uh, maliit na range natin, no, para sa mga pullets. Ito yung mga pinili na natin mga pullets for uh, next season breeding. Kaya makikita nyo, may mga white, meron tayong mga gray, mga black Gilmore, five K sweaters. Ito yung ganda, oh. Mga selected na to, no? Marami pa rin sa range na pagpipilian, mga pullets and uh, cockerels. Yung iba rito, i-share natin, no, mga brads, mga tropa. I-share natin for uh, free raffle. Para yung sa mga subscriber natin na hindi maka-afford ng mga materials, pwede silang uh, manalo, makapagsimula ng maliit na breeding. I-share natin sila. So babawasan natin itong mga uh, pullets na pang-breeding natin. Abang-abang lang sa mga announcement, no? Siguro mag-share tayo ng uh, twenty pullets. Uh, kada winner, mananalo ng dalawang pullets. Yung mga bloodlines natin, makita nyo naman, ano. Meron tayong mga white. Ayan, mga gray. Sweetness gray na talagang mga quality pullets. Meron tayong mga ilan na black. Meron tayong five K sweaters, yellow-legged hatch, mga Gilmore, no? So lahat yan magaganda. Pwede nyong i-breed once na manalo kayo. Yung kung paano sumali, i-announce natin, no? Very soon. Tulad nung uh, dati, nung uh, last year, nagpa-raffle tayo. And uh, kung meron tayong ma maisasama na cockerel o broodstag, Wait for the announcement, no? Yan, yan ang ating mga pullets. Marami yan, no, guys? Kita nyo naman ang mga tayo niya, no? Talagang pwedeng pang breeding. Quality. Itong mga to nasa six months and seven months. So siguro mga two months, three months, pwede na itong i-breed. Yan. So abang-abang lang sa mga solid subscribers natin. Uh, sa other viewers, pakishare nyo yung video na to para mas marami yung maka-join, no, sa raffle natin. Medyo maulan dito ngayon sa, sa farm, no? Meron, meron kasi tayong bagyo. Tignan nyo naman, gaganda ng mga pullets natin, no? So, maswerte yung mga mananalo sa ating mm, paraffle. Please uh, like, no, yung video na to. Share nyo rin. And yung sa mga hindi pa subscriber, mag-subscribe kayo para maka-join kayo sa ating raffle. Sa mga nagtatanong nga pala, no, yung sa yung mga gustong mag-acquire ng ating mga stags and pullets, mag-message na lang kayo directly, no, sa ating uh, messenger sa Jeri Guinto para ma-accommodate ko yung mga tanong nyo, no. Marami tayong available na mga stags saka mga pullets.
Ayan, no? Gaganda. Meron din dito mga machine. Meron tayong mga machine, Kelso. So sa mga uh, magiging winners, pwede silang mag ano, no, pumili kung anong bloodlines ang gusto nila once na nanalo sila. Yan, yan ating mga pullets. Marami pa to, nandun pa sa kabilang uh, range. Hindi pa nahuhuli. Madali lang, no, yung just like before, yung uh, paraffle natin is free and madali lang sumali. I-announce natin ulit kung paano sumali sa ating free raffle. Pati yung date ng ating uh, paraffle. Ito yung mga black natin, no? Mga Black Gilmore, M S uh, Gilmore. Yan, no? Kapatid ito ng mga nakatali natin na mga Black Gilmore. Kita nyo, ang ganda, oh. Tignan nyo yung mga itsura, guys. So, pwede nyong maging simula ng mga maliit na breeding doon sa ating mga subscriber at mga followers na hindi ma-afford yung price, no? Kasi medyo mataas yung price. Although sa akin, yung price ko hindi naman sobrang taas. Reasonable naman. So may chance kayo manalo ng ating mga pullets na quality pullets. Tama-tama to, within uh, two to three months pwede nyo nang i-breed. Konti-unti sa mga baguhan. Yan, mga libangan na napakasarap na libangan, maaaring pagkakitaan, no? Yung gambling, konti-konti lang. Sa akin ganun eh. Uh, actually, passion lang natin to. Libang-libang ng konti. Tapos sa uh, commercial ng konti, kumikita tayo ng konti. So, yung maintenance natin dito, yung gastos sa maintenance, bumabalik din, ano. So, yun ang ginagawa namin dito. Lumalaban kami, madalas kami lumalaban. Pero uh, moderately lang yung pamumusta namin. Hindi kami talagang nagsusugal ng uh, sobra-sobra, no? Yung kaya lang ng bulsa natin. Yan, guys. Actually, marami na nag-aabang nitong raffle natin. Medyo natigil lang tayo ng uh, pagbablog, no? Kasi nga medyo busy sa trabaho natin. Saka yung ating editor is uh, busy din.
Yan. Dito yung range, no? Ito yung range na ano, mga pullets. Lahat ng mga selected pullets, iniipon natin dito. Ayan, no? Then, pagdating ng breeding season, magse-select na lang dito ulit ng mga isasalang, no? Yung mga pare-parehong bloodlines, pinipili namin. Then, isasalang namin sa mga brood stag and brood cock. So, nakita nyo naman yung mga stags natin, no? Kung gaano kagaganda. Yung mga lalabas dito, ganun din yung, yung quality na mapapalabas nyo. Meron tayong mga sweetness gray, you know? Marami tayong mga sweetness gray. Gilmore. Yan, mga Gilmore. Bukas, uh, hulihin namin yung mga ibang pullets na nandun sa kabilang range. So, ilalagay namin dito. Madadagdagan pa to, no? Kaya, watch out lang, no, sa mga announcement for the free raffle. Sa mga naghihintay, nag-aabang, uh, nandito na yung hinihintay nyo, no? Share natin tong video para mas maraming makasali. And yung mga hindi pa subscribers natin, na mga viewers lang, please subscribe, no? Para lalong lumaki yung channel natin and patuloy tayong mga makapag-share, makatulong sa mga tropa natin na may parehong uh, passion natin, no? Yung uh, pag-aalaga ng manok, uh, pagsasabong, pagbibreed, and then uh, pwede rin kumita, di ba? Kahit papano, pag quality yung mga binibreed nyo, for sure, merong presyo yung mga magiging anak nila, no? So, pwede kayong kumita. Kahit sa mga small backyard, makapag-produce kayo ng mga ilang piraso, pwede kayong kumita. And, pwede rin kayong uh, maging magandang libangan, pwede kayong maglaban ng sarili ninyong palahi. Yun ang pinakamaganda sa mga katulad nating nagmamahilig sa manok, ano? Hindi yung hindi yung puste, yung manalo lang yung manok na na breed mo, talaga iba yung uh, excitement. Yung yung uh, ano tawag dito, yung yung pride, no? Yan.
Nandito naman nakatali yung mga broodcock natin, no? Dito sa kabila. Yan, kita nyo, ito radio. Nandito yung mga sweetness gray natin na uh, yan, no? Teka, ayaw mag-focus ah. Yan, nandiyan sweetness gray. And then yung Gilmore natin nandun sa dulo. Yan guys, kung nakikita nyo, napaka-poging uh, sweetness gray. Yung Gilmore natin nasa dulo, yung kulay red. Then yung mga iba pang broodcock nandito. Yan. Nandito naman yung pinakita ko dati na mga hardening fence natin. Yan o. Yan pa, yan, yan. Yan ating mga hardening fence. Sa next video, pakita natin yung mga uh, closer look ng mga ating mga stags, ng mga pinakita ko nung nakaraan, no. Ipakita natin ng malapitan para makita niyo yung yung itsura nila, yung mukha, yung katawan, no. Yun lang guys, no. So keep on watching and uh, please share the, this video para mas marami makasali sa ating free raffle. And then sa mga hindi pa subscriber, uh, please subscribe. Isang isang uh, requirement yung kailangan subscriber, no, yung mananalo sa mga free raffle natin. Hindi pwedeng manalo yung hindi subscriber. So uh, paki-share nyo para mas marami subscriber yung uh, maka- maka-join at manalo ng ating uh, sa ating free raffle. Okay? So short video lang to, no? Kasi nga wala tayong uh, very busy tayo. Hindi lang sa sa ating farm. Marami pa tayong ginagawang ibang uh, uh, trabaho. Ganun na lang, no guys. Uh, please like, share and subscribe. And see you at my next uh, video here at Kasmina Game Farm, Jeri Guinto Adventures and Lifestyle T V. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye.